Yes! Guys. Ito rin. Huli ka.
Ay, dala.
Hindi.
Saan mo dadalhin yan?
Sa checkpoint kita, sir.
Ah.
Ito, may ginayak ulit ako yung huling food stub natin. Ayan o. Tapos may kasama pa rin pang merienda. Pananghalian saka pamerienda. Tapos mga sticker. Alright. Okay. Pero malapit lang dito yung pag-iiwanan ko. Siguro mula rito hanggang Mag-Akle yung clue natin. So ito yung pinakapalatandaan. Maglalagay tayo ng ampaw. 100. Tapos yung food stub ni Chick Boy. Yan. Tapos mga sticker natin. Alright. Happy hunting. Good luck sa mga maghahanap. At congratulations kapag nakita nyo na. Maraming salamat sa suporta. Abang-abang lang kayo sa susunod na clue. Abang-abang lang sa susunod na money hunt ni KatropangGala. Alright. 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 Isusupot natin to para pag umulan, eh, hindi mababasa. Ayan. Supot natin para safe ang ating iiwang bakas. Okay. Alright. Unahan na lang kayo. Ito na, ilalapag ko na. <laughs> Nakalapag na. Hanapin nyo na lang. Clue. Oh. Ayan oh, meron pang maganda ditong dadaan. Ayan. Alright.